Yung sanga ng... Oy, baka mahulog ka! Ang chuwelding oh, umakyat sa ano? Sa puno ng rambutan. Napakaliit ng sanga. Baka mabali yan. Saan ang bagsak niyan? Dito sa baba. <laughs>
Baring.
Ayun oh. Hala. <coughs>
Mahaba pa yan.
Yun, dito kami sa Tanauan, Batangas. Sa may...
Rambutan yan.
Anong lugar to? Pan? Ano?
Yan. Yang Hanopol Oriental.
Hanopol?
Hanopol Oriental.
O, yan ang chuelding oh, umakyat sa puno ng rambutan dito sa may Hanopol, Batangas, Tanauan, Batangas. Dami ditong rambutan, oh. Pinabayaan na lang.
Ubos na ng ibon.
Naubos na lang ng ibon, kaya kami ay nanguha na rin. Kaysa maubos ng ibon. Ayun, oh, chuelding. Hoy! Banaba! O, yung sanga! Oo. Mainam yan sa may mga kidney problems.
Wala pang tuklap ng balat, pero ganda yung balat yan eh.
Oh, maganda nga. Yun, ang dami, oh. Ang dami dito puno ng rambutan.
Hindi yan.
Kaya lang, yung kukunin namin, yung tama lang sa amin. Hindi po kami pwedeng magbenta. Kasi, siyempre, bigay lang to eh. <coughs> Inubo na ako. Yan, oh. Yan yung mga patak. Mga patak po yan. To, mayroong sako doon sa unahan. May laman na rin yon.
Hindi yan. Makunat din pala ito.
Ayan. Dami na yan, Wing. Ayan si Rowena Buena Obra. Ebora.
Namumulot ng rambutan
Rest din niya sa kanyang trabaho. Nagpunta rito dahil sa rambutan.
para sa rambutan.
Ayan. Pulot ng pulot kasi sa Manila yan.
Mahal, mahal na.
Binibili. Ayun. Oh, mayroon din doon, oh. Sa malayo na yun, oh. Mayroon nangunguha, oh. Yun, oh. Hoy! Sino ba yun? Sino ba yun, mga yun? Akala namin kami lang ang nandito. Mayroon pala doon. Ala. Ito, mayroon din nag-sightseeing doon, oh. Doon, oh. Si Jean Obra at saka si Oka daw yan. Ayun, oh. Nanguha ng, ano, banaba. Dito kami sa kabukiran ng Tanauan. Nandito kami sa farm ng mga rambutan. Hoy, nabali na! Anong nangyari? Tao ba yung bumagsak? Ayun. <laughs> Hala. <laughs>